Hello, AJ. Enjoy ba si AJ? Nandito naman kami ngayon sa Tineg. Tineg, Abra. Mataas na lugar na to. Napakalakas ng hangin. <laughs> Malayo nga lang to doon sa may kabayanan. Pero maganda yung lugar. At konti lang yung mga bumibisita rito. Bago makapunta doon sa may lugar ng pasyalan, dadaan muna dito sa may munisipyo. At dito rin kami nagbayad ng pinaka-entrance dahil bawat isang tao magbabayad ng 60. Yung mga adult lang, yung mga bata libre. At dito na namin ipinarada yung sasakyan namin. Naglakad na lang kami papunta doon sa may bundok. Hindi na naman kalayuan mula dito yung lugar na magandang pwestuhan para kita mo yung buong paligid. Kaya nga lang dito, hindi magandang pumunta pag sobrang init. Dahil dito wala kang masisilungan, kahit payong, hindi advisable magdala ng payong dito dahil sa sobrang lakas ng hangin. Pero ang masasabi ko, kapag narito ka na sa lugar na to, talagang nakaka-relax, tanawin lang yung paligid. May mga pumapasyal din dito. Hindi nga lang ganun karami.
At dito na yung magandang pwestuhan para makita mo yung buong paligid. Safe naman. Huwag ka lang masyadong gigilid. Dahil pag madulas yung damo, posible ka talaga nga malaglag dyan. Lalo pag basa. Napakalakas ng hangin, hindi pwedeng pumunta doon sa mga gilid-gilid na yan. Dahil baka tangayin ka ng hangin, malalaglag ka dyan. Huwag kayong malikot na huwag kayong gigilid. Hindi rin pala pwede may sombrero dito, eh, tatakayan nyo, no? <laughs> Kaya hindi pwede may sombrero dito. Hello, AJ. Enjoy ba si AJ? Meron pa yatang pasyalan doon sa may gawi doon. Kaya nga lang, alanganing oras na eh. Baka dilimin kami sa daan. Kaya uwi na kami.